Okay, ma'am. Okay po. Power cup, ma'am. Ah, hindi na po. Ah, sige, ma'am. Ito, ma'am. Wala kang connection visit ko yun, no? Papunta ka na, ma'am, no? Sa may Susana Heights? Ah, sige, ma'am. Yung bag niyo, ma'am, dyan na lang po.
Ha?
Yung bag niyo, okay na dyan?
Okay lang.
Sige. Richel, ma'am, no? Signal. Ma'am, okay na kayo? Okay na po. Sige, okay na po ako. Ah, worry kay ma'am. Siyempre, ang dami niyo dito. Hindi ko, eh, natatakot si ma'am eh. Kaya hindi ko rin maiwan eh. Siyempre, nakakahiya rin. So, good evening guys. Kanina nakakuha tayo ng booking from South Station Alabang to Susana Heights. So, hindi natin nakuha yung pagbababa kanina. Ay, nakuha pala kanina pero madilim eh. Kaya kinat ko na. Ito, nakakuha naman tayo ngayon sa North Gate, sa may West Gate pala. Sa Studio City. Lapit lang to.
Papuntang LNB to. O sa Alabang. Okay po, nandito na po. Nandito na po ako. Pera niya, 66 lang. Okay lang, pauwi na tayo. So naka, ano tayo kanina, 120. Actually, 92 pesos lang yun eh. Nahiya si ma'am kasi nag-antay tayo. Ng almost 20 minutes siguro, mga 30 minutes. Nagbigay ng 120, tapos plus yung mayroon pang donut, ayan no. Tapos, tinanggap ko na, eh, kahiyaan lang. Tapos kanina, meron tayong Festival Mall hanggang Town Center. Ano lang siya, 50 pesos lang siya. Sabot na sakto. Pangatlo, nakakuha tayo ng Studio City ito. Sa West Park. Papuntang LMB 1. LMB lang eh. Siguro LMB 1 kasi main road. So, 66 pesos lang. Okay lang ito. Malapit lang naman. Pababa na raw siya eh. Pababa na po, kuya. Ay, kaya pa. Andre pa. Ah, kat pa ako. Papuntang LMB, sir, no? Sa LMB 1, sir?
Basta yung pin location po na yan.
Yung ano.
May Sierra, ano ba? Sierra Villa.
Ah, sa Ilaya.
Opo. Basta sakto po yung pin po na yan.
Okay. Dalawa kasi LMB. Okay. Ah, Ilaya nga. Pero Villas. Sakto, pauwi na rin ako.
Para po?
Sakto, pauwi na rin ako. Malapit lang ako dun eh.
Ah, oo.
Sa Kupang lang ako. Pero okay na?
Okay na po.
Sa yung bag nyo, sa saan niyo?
Sige po.
Para di kayo sa mahirapan. Wala bang ano dyan mababasa dyan?
Laptop lang.
Ay, okay lang. Baka maano. Yun lang, sira. Baka masira. Ah, basura pala.
Lapit na, traffic pa eh. Okay na, available na. Thank you, sir. Ah, sir guys.